Good vibes naman tayo ngayong Friday. Matapos kaaliwan ng netizens ang nag-viral na aspin sa loob ng isang mall sa Taguig. Aba, promoted na siya ngayon bilang guard dog. Kamusta naman kaya ang pagseserbisyo niya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Benjo Gutierrez.
<laughs> Tol, instant celebrity nga ngayon sa social media ang aspin na promoted bilang isang gwardiya. Malapit lang sa amin yan eh, kaya pinuntahan ko kagabi. Na good vibes nga ang social media sa video na to na in-upload ng isang netizen sa hindi sapilitang pagpapalabas sa loob ng isang mall sa Taguig ng isang aso na parang inaakay pa nga ang aso palabas.
Kita namin si Dog Dog. So, when I saw him, parang ano lang siya, surprising lang na, ha, may dog sa mall. Sobrang cute naman ito kasi nagaganon-ganon siya. That was the time na I started taking a video, dinala niya. Tapos, iyon, hinatid lang na parang aso lang talaga nila out of all the negativity that has been happening recently. Parang good vibes kasi siya ito.
Sinimulan ko na ngang huntingin ang viral na aso. Saan kaya siya dito? Napansin ko nga may mga aso sa loob at labas ng mall na malayang pagala-gala. Tropa kaya to ni Dogdog? Eh, nasan kaya siya?
Ito tayo sa may barracks ng mga guard. Nandun daw si Dogdog, sabi ng isang gwardiya nakasalubong ko doon kanina.
At naispatan ko na nga si Dogdog na akay-akay ng gwardyang si Rico Suko. Nakasakasama at nag-aalaga kay Dogdog.
Nakita ko na hinahanap ko. Eto na. Si Dogdog. Dogdog! Kumusta naman ang pagiging guard dog mo? Snubbers ah. Yung baril mo ba may lisensya? May 13 month ba si Dogdog? <laughs> May kasama bang 13 month? Wala na.
Chicken Joy.
Chicken Joy. 13 Chicken Joy lang, no? Bonus. Anong bonus? Gravy.
Sabi ni Rico, okay daw katrabaho si Dogdog. Mabait, kaya wala kang problema.
Bakit aspin ang kinuha niyong guard dog? Imbis na mga may lahi, K9, ganyan.
Nung nakita ko siya, maliit pa.
Ah.
So, nasanay siya sa amin, pinapakain namin na maayos. Kaya, nagpakabait siya sa amin.
Gasgas man tol, eh may ituturing pa rin ang kasangga ng tao ang mga hayop. Katulad ni Rico kay Dogdog. Eh, minsan talaga mas nagiging tao tayo dahil sa mga hayop. Benjo Gutierrez po, hatid ang mukha ng balita.